Yo, what's up? At isama ko si Gavin, ayan. Nandito kami ngayon sa Tagaytay at nasa taas sila. Ayan, ayan yung view namin ni Gavin, ayan. Ayan. Ayan, o. Punta kami sa kabila para tumingin ng view ni Gavin. Wow! Ayan. Ito. Wow!
Later.
Nagvi-video ka? Hi! Hi!
Later.
Happy, happy, happy birthday.
Sana'y malasing mo kami.
Happy birthday, Mommy!
The next day.
Good morning mga ma'am at sir, mga karancho, at kaming dalawa ni Gavin ay nandito. Ayan o, background namin, oh, Taal na umuusok, usok, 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 usok ba?
Okay.
<laughs> Napakagandang mga, ayan o. Kami ni Gab, ayan o. Birthday mami, sabi mo, happy birthday ng kanyang lolay. Mami ni Aking Tart at kaka birthday lang ni Gab Gab nung 8, no? Kaya happy birthday pa din. Tinitignan niya kasi yung swimming pool sa baba. Ayan. Kung saan siya nag-swimming kagabi, kahapon, pagdating. Sobrang lamig dito, no? Yay! Daddy! Very good!
Later.
Ayan, nandito kami ni Gavin sa roof deck at kasama ko mga batang makukulit. Huwag natin isama si Kiana, dito tayo. <laughs> Gusto sumama sa vlog ni GegeTv. Ayan, si Boss Kian. Ayan, first time ni Gavin dito sa taas kasi first time niya lang lumabas. Kasi kaka 1 year old niya lang. Tama? Right? Correct? Nak, ang bigat mo, Diyos ko. <laughs> Alright. Maglilimot that picture lang kami, guys. Ay, ay, salita. Yon, at nandito kami sa roof deck sa taas. Ayan, at sama na natin yung nagtatampo.
Wala, naatakpan na yung taal, mami.
Ayan, nagtatampo kasi asan na ba?
Naka-video ka?
Ayun, biniro ko na hindi siya sama sa vlog pero kasama naman siya. So, ayun, kasi matampuhin. Ayan, Gavin! Hello!
Yan. Shut down mo sila lahat. Sabi mo, shut down. Ayan, sama natin yung my birthday. Si Mami, ayan. Happy 28th birthday, Mami.
Gago!
At sa mga ano, sponsor ng lahat. <laughs> Si Kisha sila Lane. Kian, ayan. Oh, tapos yung dalawa doon, si Kuya Mac, tapos si Kiana. Ayan, ayan. So, yun, kanina nakikita nyo yung ano, Taal. Ay, daddy, daddy. Ayan ang susunod sa akin mag-vlog, no? At ngayon, puro pag na, ayan, oh, wala na, di na makita, oh. Ulo ko na lang yung nakikita rito, oh. Ayan, ayan, si Gabi. Shut down mo sila lahat. Sabi mo, shut down sa lahat na nanonood kay GegeTv. Bili, bili na. Oh, GegeTv daw. Di ba guys? GegeTv. Oh.
Oh. Eh. <laughs> Wait lang. Eee, sarap! Oh. Ikabu. Boom. Boom. Ay! Magalit ka ba? Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. No, no, no. No!